Ang mga himantayon kaayo sa atong kinabuhi aw dara may panahon para ana nila. Wala pa na karon. Kana ganing pati imong personal life gidamay na niya sa iyang katoksikan. Don't me. Muna ka mo guys, pag-ambeng gyud mo. Manghinahinay na tag panglinis sa ato ang Facebook, ato mga social media platform accounts. Kay moro na makasira sa atong pang-adlaw-adlaw mga trabaho. Wala, nindot jud kay ni siya nakakuan ba? Nindot jud kay ni siya pangkilay kay di jud ko kabalo mga eyebrow, kanina lang soft brow. Ako ang gamit gyud as in. What if makabalo ang iyang laki, guys, og sa iyang tinuod na color? Unsa kaya siya? Kawawang nilalang. Unya kay post na pud ako ni. Masuko na po to siya. Naa na po siya compliments. Matingala na lang tani. Hala, lami kaayo kilay ang babae. Bora, gyud na nga bro, pero wala gid ko na nga bro. Ah, basta kay ingon ana na siya. Og nahulog. <laughs> Bitaw guys, oy. Dugi kami natulog ay kay nagbarites kami sa akong ate. Marites kay di akong ate. Oh. Bahala gi pang black naming tanan, guys. Bahala bagka color color na ilang pang black sama mahimo na ng green, mahimo na ng violet. Ay wa gyud mi labot. Mga tawa na lang mi. Hello, oy, pwede mo girl, oy. Huwag ka naman ganyan, girl. Ano ka ba? Yun lang. Bye.